Magandang hapon. Magluluto ako guys ng bihon, pansit bihon, pang merienda namin ngayong hapon. Ayan, ito lang guys, ayan o, ginisa ko lang yung karneng baboy sa sibuyas at saka bawang. And then nilagay ko na itong carrots at saka sayote. Ayan, yan lang guys kasi yung aming gulay. At masarap talaga yung ano, pwede rin ihalo din yung sayote sa pansit. Tapos nilagay ko na siya ng isang buong Knorr pork cubes. Ito guys ay binabad ko sa tubig. Ayan. Pero medyo matigas pa din. Ayan, lagay na natin. Ayan, hindi pa kasi siya babad na babad guys sa tubig. Kaya hindi pa masyadong ang ano to, malambot. Ayan, binuhusan ko siya ng mainit na tubig. Ayan, para maluto din yung pansit guys. Ayan, ito nga guys, halu-haluin natin to hanggang sa maluto yung pansit. Tapos lagyan natin ng toyo. Ayan, toyo lang guys. Halu-haluin lang natin to guys. At lagyan natin ng repolyo. Ayan. Haluin lang ulit natin to guys. Ito ay hindi ko papakalutuin yung gulay. Ayan, gusto ko nito guys ay yung medyo crunchy pa yung gulay. Kaya, ano lang natin to ng konti. At itong pansit guys ay luto na. Lagyan natin to ng bell pepper. Ayan, dagdag pampasarap dito sa ating pansit. Timplahan din natin guys ng oyster sauce at saka paminta. Ayan, after nito guys ay luto na at pwede na kaming kumain. Ayan. Kain tayo guys and thanks for watching. God bless po everyone.